Ayan na po ang finished product. Ayan. Ayan mga kapatid, ah, magluluto po ako ng biko kasi birthday ng nanay namin ngayon. Kahit nasa heaven na siya, ayan, paghahandaan pa rin yung kanyang birthday. Kasi kailan lang naman din siya ah, pumanaw. Kaya ito, ang share ko ay biko. Kasi paborito niya yan, biko. Paborito niyang kainin. At sa kanya rin ako natuto paano magluto ng biko, mga kapatid. Kahit ah, hindi man niya ako tinuruan dahil tingin-tingin-tingin ako kung paano niya niluto. Ayan, natuto din ako. Ayan, maglatik muna tayo. Tapos, ito, nakahanda na yung kanin. Ano, yung malagkit. Nakahanda na, luto na rin yan. Ayan. Mamaya na lang. Latik-latik tayo. Ayan, halo-halo. Halo-halo ng latik. Pangangbiko natin yan mamaya. Ayan, halo-haluin natin para hindi masunog. Ayan, luto na siya. Hanguin na natin yan. Ayan na mga kapatid, no? Luto na. Ayan, tama lang yung luto niya. Hanguin muna natin, alisin natin yan bago ilagay natin yung uh, matamis na bao. Ayan. O, ayan mga kapatid, nilagay ko na sa langis yung ano, yung matamis na bao. Tapos dinagdagan ko ng uh, asukal na pula o itim. Pero pula yan tawag dito. Dinagdagan ko kasi baka matabang. Dahil ang inano kong bigas ay isa't kalahating kilo. Eh itong isang bao ay pang isang kilo lang yan. Yan yung magka, mag-asawa na yan. Kulang. Alanganin din kasi biakin. Pagka ano, mahirap po paghiwalayin yan. Kaya asukal na lang ang aking idinagdag. Ayan, halo-haloin lang natin hanggang sa matunaw siya. Hmm, ganyan lang po ang pagluto mga kapatid. Special na biko. Ay special po ito dahil kahit wala siyang langka na inilagay, hindi na po ako bumili ng langka. Special na rin yan dahil kahit walang langka, masarap naman. Ayan, malapit na tayo matapos. Hmm. Lagay na natin yung malagkit.
Mm. Maya na uli. Ayan na po ang finished product. Ayan. At hindi ko na po mai ano yung mga ibang handa ni Mama kasi doon yun sa bahay ng ate ko gaganapin kasi doon siya nakatira. Bago siya namatay, doon siya nakatira. Ito po yung share ko, Biko, kasi paborito nga yan ni Mama. Ayan na po ang finished product natin. Kaya kain tayo. <laughs> Hindi rin po ako makapunta doon sa kanyang ano, uh, magpapadasal po ang ate ko. Hindi ako makapunta dahil ako pupunta ng simbahan. Basta ang importante ay meron akong share para sa birthday ni Mama. Ayan, kainan na. Kainan na sila mamaya.
Dami na sa akin, oh.